Kamusta kayo mga kalupa? Panibagong araw na naman. Pasensya na kayo, wala tayo na-upload na bagong property sa aking channel. Wala pa tayong nakikitang magandang pambenta eh. So ito, nakita natin ito magandang property pero hindi ito pambenta. <laughs> Pang ano lang to. Maganda, napakaganda ng view. So dito ay sa Tagkawayan, Quezon. Ayan, akitin natin tong parang na to. So yan, ang ganda ng paligid. Ang pagod! Ang taas pala nun! Akala ko ang babaw lang. Gagi, ang taas pala nun. Ang ganda oh. Ha! Grabe. Ang taas pala nun guys. Akala ko baba lang. Hiningal ako dun. Ha! Taas oh. Grabe. Akala ko malapit lang. Taas pala nun.
Lalo na dyan part na yun, mahirap.
Akala ko ano lang. <laughs> Akala ko hindi mahirap akyatin.
Sabi sa'yo, hindi ka motor.
Hingal ako eh. Ang ganda, kahit hiningal ako. Grabe.
Baba lang baga.
Ang baba lang pala nun.
Sabi sa'yo, mababa lang.
Ah.